Hello, hello guys. Welcome to Master Ipong T V. At ngayon po ay ikasyam na nating simbang gabi dito po sa dambana ng Ina ng Laging Saklolo. Ayan. Ikasyam na po natin. Merry Christmas.
Emmanuel ang pangalan ibigay sa kanya, na sa atin ang Diyos lumina. Halina, Jesus, halina, halina, Jesus, halina. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po naman.
Tayo po ay nasa ikasyam na gabi na ng ating uh, pagnonobena. Ito po ang huling gabi ng ating pagnonobena. Salamat sa Diyos at tayo ay nakatagpos din. At uh, alam kong ito ay nagdudulot ng abot-abot na pagpapala sa buhay natin, lalo na nagsikap na laging magtanod habang naghihintay sa pagdating ng Kapaskuhan. Mga kapatid, pagsisihan natin ang ating mga pagkukulang at kasalanan. Hihingi tayo sa Diyos ng kanyang awa at kapatawaran.
Hari't batong panulukan, saligan ng sambayanan, halina't kami idangal.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Dumating ang oras ng panganganak ni Elizabeth at nagluwal siya ng isang sanggol na lalaki. Nabalitaan ng kanyang mga kapitbahay at mga kamag-anak na siya'y pinagpala ng Panginoon at nakigalak sila sa kanya. Nang ikawalong araw, dumalo sila sa pagtutuli ng sanggol. Zacarias sana ang ipangangalan sa kanya gaya ng kanyang ama, ngunit sinabi ng kanyang ina, hindi, Juan ang ipangangalan sa kanya. Subalit wala isa man sa iyong mga kamag-anak ang may ganyang pangalan, wika nila. Kaya't hinudyatan nila ang kanyang ama at itinanong kung ano ang ibig niyang itawag sa sanggol. Humingi siya ng masusulatan at sumulat ng ganito, Juan ang kanyang pangalan. At namangha silang lahat, pagdakay nakapagsalita siya at nagpuri sa Diyos. Natakot ang lahat ng kanilang kapitbahay, anupat naging usap-usapan sa buong kaburulan ng Judea ang mga bagay na ito. Pinakaisip-isip ito ng lahat ng nakaalam at ang kanilang tanong, magiging ano nga kaya ang batang ito, sapagkat maliwanag na sumasa kanya ang Panginoon. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat at makinig sa homilya.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Gabi po naman.
Maaari po bang pakibati ng magandang gabi ang inyong kasama at mga katabi? At siyempre, masigabong palakpakan para sa ating Panginoon.
Maganda yung ating balita ngayon sapagkat nanganak na si Elizabeth. Kung inyong maalala, si Isabel ay matandang babae at baog pa, pero pinagbigyan ng Panginoon. Nagdalang habag sa kanya ang Diyos at kay Zacarias at nagkaroon sila ng anak. No? At nung pinanganak na ang batang ito, siyempre nagtipon ng maraming tao. Laking galak ang mga kapitbahay. At sabi nila, wow, siguro ang pangalan nito sapagkat lalaki ay Zacarias Junior, Ben Zachary, son of Zachariah. Pero nagulat sila nang sabihin ni Elizabeth, hindi, ang pangalan niya John, Juan.
John.
Nagulat sila sapagkat wala namang kaugnayan yun sa pangalan ng tatay na Zechariah. At nang tinanong nila ang ama kung anong pangalan, sumulat ang ama at sinabi, Juan ang kanyang pangalan. You know, the name John is beautiful. It means God is gracious. Mapagpala ang Diyos. So if your name happens to be like John, ang pangalan mo ay June, Joe, Jun, Jun, John, John. No? <laughs> Mahilig tayo sa ganyan, mga Jun, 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 John, Gigi, no? Johan, Johannes, no? Johnny, Juana, Juaning. Pag ganyan ang mga pangalan ninyo, ang ibig sabihin ng pangalan mo, you are a gift and you are gifted and God is gracious to you. Yeah? Ganda, no? Ganda ng pangalan. Ang unang mensahe sa atin siguro ng napakagandang gospel na ito is God has given you a name. Ikaw may pangalan ka din. Know your name. Know the meaning of your name. And try to live the meaning of your name. Christianity. Dalhin mo ang pangalan ng Panginoong Jesus. Yan ang ibig sabihin ng mabuhay sa mundo. Let us bring the holiness of Christ and the values of Christ. Ano ba yung mga values ni Christ? Makikita mo yan sa Bible. Sa mga, sa mga stories sa Bible, kitang-kita mo kung ano mga pinagpapahalagahan niya, di ba? Pinahahalagahan niya ang generosity, kindness, peace, justice. So, pwedeng isabuhay, pwedeng pagsikapan nating makita sa atin. Saan man tayo nandoon, ano man larangan ng buhay nandun tayo, we bear the name of Christ. Pilitin at sikapin natin isabuhay ito. And do not, do not be afraid to be different. Have the courage to be different because you have a name. You are a Christian. By becoming different, show to them that you are faithful to God.
You know, when you are faithful to God, baka maiiba ka sa marami. Maiiba ang kilos mo. Maiiba ang salita mo. Baka pag sinabuhay natin yung pangalan natin, maiiba rin ang decisions natin. Sana magkaroon tayo ng tapang at lakas ng loob na maiba. Kasi you bear the name. You bear the name of Christ. So yeah, yan ang isang bagay na sinasabi sa atin ng ating gospel today. Another thing, another beautiful thing, when, when, when Elizabeth gave birth to John, what happened next? Ay nagdatingan ng mga kapitbahay. Pumunta na ako. Pumunta na ako. Mga kamag-anak, kapitbahay, nakigalak sila, nakisaya sila. No? So siguro ang isang aral sa atin is, at this, this season and during Christmas, let us try our best to be present for one another. Presence mahalaga. Sabihin niyo nga po, presence.
Presence.
Oh, mahirap ang absent. Minsan present, pero baka namang absent. No? Bakit? Kasi laging hmm, nag-Noche Buena, naka, naka, nakaharap lahat sa, ano, lahat nagpe-Facebook, naka, pero nasa table ng Noche Buena, lahat nasa phone. Hindi nag-uusap. Present nga, pero absent. Di ba? So, presence is important. Pinakikita sa atin yan ng gospel. Masaya si Elizabeth. Masayang masaya kasi isinilang ang kanyang anak. Nagpuntahan lahat. And they were present to her and to the family. Alam niyo, sabi ni Saint Paul sa atin, binilinan tayo ni Saint Paul, rejoice with those who rejoice. Makigalak ka sa mga nagagalak. And weep with those who weep. Makitangis ka sa mga tumatangis. Unimaginable. Alam niyo po, kahapon ang, ang blines namin patay, parang walo. Walo. Kahapon lang yun. Parang ang dami namamatay ngayon. Diyos ko, Panginoon. Lord, save us. Pero ang dami talaga. Ang daming tumatangis sa panahon na ito.
Kapag may nalulungkot, makilungkot din tayo. Makidalamhati ka din. Hindi yung baliktad, kapag may malungkot, masaya ka. Kapag may masaya, nalulungkot ka. Hindi po pwede. Inggit yun. Inggit yung gano'n. No? Sana wag, sana wag. So, itong community nakakatuwa sapagkat nakigalak sila tapos ibinalita pa nila yung mabuting nangyari kay Elizabeth sa mga ibang tao. Ang sabi dito, uh, uh, ano pa't naging usap-usapan sa buong kaburulan ng Judea ang mga bagay na ito. So they spread the good news of life. They shared the story of John's birth. And the neighbors became instruments of evangelization. Nagpahayag sila.
Yeah,
Bukas ng gabi, ang misa natin, na nine o'clock na. Yun po yung, yun po yung misa natin, uh, uh, Christmas Eve Mass. Pasko na po yun. Kaya magsimba po kayo. Uh, kung, kung magsuot kayo ng white, kasi yung white po is the color of Christmas. Yun po talaga ang kulay ng Pasko. Okay lang po kahit anong kulay, pero mas maganda kung may white kayo, uh, makapag-white kayo. Para we are one with the color of Christmas. Tumayo po tayo lahat. Sumainyo, Panginoon.
May rin.
At sumaiyo rin.
Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Tapos na nga, humayo kayo at isabuhay ninyo ang katangian ng pagiging Kristiyano. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos! Thank you, Lord! Natapos natin ang siyam na simbang gabi. God bless. Master Ipong T V. Merry Christmas!